Hello mga insan, Tornado Gaming nga pala ulit nagbabalik. Meron nga palang bagong update si Flyff Realm mga insan, no? At ang voting system. Alright, no? At kung paano gagawin yan, tuturuan ko kayo in 3, 2, 1, pasok! At yan, syempre pupunta tayo sa website ng ating Flyff Realm, no? Mag-login lang tayo. Yan, mag-login lang tayo. Then punta tayo sa vote. Yan. Tapos pipindutin nyo lang to. Yan. Tapos mapupunta na kayo dito sa ano, sa yan. Yan. Pupunta lang tayo dito and ito, vote for Flyff Realm. Yan. Tapos magsasolve lang kayo ng puzzle. Napakadali lang, o tatlong bato. Hanapin natin yung tatlong bato. Yan. Hindi naman batong bato na. <laughs> Yan. Okay na yon, no? Yan. Tapos, lalabas na dito yan. Yan, lalabas na to. Ay, hindi pala nakikita. Ano? Ayun, gaganon ako. Ayan. Yan. Lalabas na to, no? Yan. Tapos ngayon, babalik tayo sa website. Yan, may lalabas na ganito, no? Yan. Ito mga insan, lalabas na yan, no? Your vote has been taken. Info. Account, into account. You will soon receive the reward. Vote points. Okay, okay. Tapos pupunta naman tayo ngayon. So, paano nga ba i-transfer yan, Tornado, no? Ayan, napakadali lang yan. Pupunta lang tayo sa in-game. Yan. Ay, teka lang. Paano nga ba yun? Dito yun, di ba? <laughs> Nagkalito-lito na. Yan, ito na. Yan mo lang sa account, no? Ito-transfer mo. Ito yung void. Ito kasi, dito kasi, parang yung sa ano lang yan, yung pag-aano mo lang ng, yung pag-aano mo lang yan ng pag nagta-top up ka yan. Ito yung sa top up, ito naman yung sa vote points yan. Kung ilan yung ilalagay mo, syempre 10. Max na natin yan, no?
Hindi lang ako lang yung mayaman.
Yan, tapos send. Yan, na, nasend na yan. Yan, nasend na yan. Ngayon, babalik tayo sa in-game mga insan. So, pasok in-game.
Yung chocolate cake.
At yan, babalik tayo sa in-game, no? Mali yung account natin. So, pupuntahan natin yung isang account natin, no?
Oh! Sige!
Okay, ito na siya.
Hindi ka ba naman tanga ka?
Yan. Ngayon, magtataka kayo, asan yung ano, saan yung vote points natin? Huwag kayo mag-alala mga insan. Pipindutin lang natin ng update. Yan, ito na. Yan, di ba? Napaka-basic, napaka-basic. Yan, ngayon, magtataka naman kayo, ano kaya pwede mabili? Di ba? Anong pwede mabili sa ating vote points, no? Pipindutin mo lang to, available for vote points, yan. Ngayon, lalabas ito mga insan, no? Lalabas na yan. At kung ano mga pwede nyo mabili. Nandito sa baba yung vote points. Ito kasi sa taas, ito yung donate points natin, no?
At ito. Yan. Lahat ng nandito sa ano, available for BP. Yan. Available for BP. Yan. Lalabas na yan dito lahat yan. Yan. For now, ito lang yung pwede nating mabili sa ano.
Ina mo, ano ba yun? Robot?
Pero I hope madagdagan pa to, no?
Eh di kumain ka sa inyo. Dito.
In the next couple of updates, no?
Yan, training truffle. Truffle, truffle, nakatanga ka pa.
Sana magkaroon pa ng mga iba pa dito. At yun lang mga insan, no?
O sige, bagsak mo para makita lang natin.
Okay, mga insan. Bye-bye.
Bagsak mo. Sige, bagsak mo.
And see you for the next video. Bye. Peace.
Tangina mo.
At ayun mga insan, meron nga pala akong nakalimutan, ano. Pagka bumili nga pala kayo ng ano ng scroll o kaya gamit yung BP points, magiging non-tradable siya, no? So hindi niyo siya matitrade. Magiging event siya, magiging event item siya, guys. No, sana malinaw. And Tornado Gaming, I'm out mga insan. Bye-bye. Thank you for watching. Peace.